Para sa mga mahilig sa astronomy, isang pambihirang pangyayari ang ating makikita sa kalangitan bukas ng umaga. Kung ano yan, narito ang report. Isang pambihirang pangyayari ang inaasahan sa Huwebes ng alas 5 ng umaga. Ayon sa PAGASA, makikita mula sa kalangitan ang alignment ng planetang Venus, Mars, Saturn at Neptune. Makikita ang Venus, Mars at Saturn kahit walang gamit na telescope.
Kasama diyan ay ang planet Neptune, subalit ang Neptune ay kadikit yan ng planet Venus. Kaya lamang po ay para makita po ang planet Neptune ay dapat po ay meron pong telescope yung gamit. Kasama na po dyan ang buwan ay tila ba parang naka-align on from our perspective, mula dito sa Earth, ay nando sila sa para bang isang linya.
Ayon sa PAGASA, tinatawag itong conjunction. Isa itong celestial event na kung saan ang mga planeta ay makikitang nakalinya o magkakalapit. Paliwanag ni Raymundo, ito ay nakadepende sa revolution ng isang planeta o ang pag-ikot nito sa araw. Anya, ang Venus at Mars na malapit sa mundo ay madalas magkalapit.
Ito naman ay walang kinalaman, let's say, na magkakaroon ng trahedya, sapagkat although para sila nakadikit sa kalangitan, ay magkakalayo naman ang mga planeta. So, wala itong epekto. Pinakamagandang silipin ito, mga bandang 5:20. Kasi pagdating ng mga 5:30, <laughs> mga going to 6, ay ma-obscure na ng sun ito. So hindi natin na ito makikita kasi nga mas maliwanag na ang araw.
Kaya maganda anya na mas maaga para makita ang celestial event. Kaugnay nito, umaasa ang PAGASA na hindi magiging maulap ang kalangitan para makita ito ng malinaw.